Kamusta na pala kayo ni Cecilia, pare?
Ah, okay, mabuti naman. Alam mo, ngayon lang talaga ako nakontento ng ganito.
So, ibig sabihin, happy ka na ngayon sa sex life mo, pare.
<laughs> Ikaw talaga, sira ka talaga, oh. Pare, hindi naman yun lang ang habol ko sa kanya eh.
<laughs> Alam ko naman yun eh. Alam ko naman na mahal mo siya. Kaya nga, importante rin yung, alam mo na, di ba?
Yun nga yung problema eh. Alam mo kasi, pare, hindi ko siya masolo. At alam mo ba kung anong frustration ko? Ang tagal-tagal ko na siyang gusto makasama. Sabik na sabik na talaga ako sa kanya. Pero alam mo, tuwing magkasama kami, tuwing magkahalikan kami, bigla may darating na ibang tao.
Kawawa ka naman, pare. Alam mo, kung ako sa'yo, dadalhin ko siya sa isang lugar. Somewhere private. Tipong hotel. Alam mo, nakakakulta daw ng utak yung pagpipigil eh. <laughs> Ayos, pare.
Tiyempo ka nga.
<laughs> Kaya dapat wag mong pipigilin, ha? <laughs>
Oh.
Ang laki nun. Thank you.
Dali lang yan. Liwanag ka, mahal. Huwag ka mag-alala. Susubuan na lang kita. Para hindi ka na mabilaukan, ha?
Ay, teka muna. Alam mo, hindi kasi ako sanay sa mga ganitong pagkain. Alam mo, mas masarap kung ano, tuyo.
Tuyo?
Oo, tapos magkakamay, may kamatis.
No problem. Diyan ka lang, mahal, ha? Ipagluluto kita ng tuyo para ganahan ka kumain.
Sige. Ay, teka muna, teka muna. Nagbago na isip ko. Parang alam mo, mas masarap yung inihaw na pusit. Tapos yung alimango, matabang mataba, yung puro alige. Tapos bagoong na mainit, tapos maanghang. Gusto ko yun, mahal. Sige na.
Eh, sabihin naman, saan ako maghahanap nun? Alam mo naman, wala sa ref nun eh.
Di bali na lang. Hindi na lang ako kakain. Tapos bukas uuwiin muna.
Na, Esme, wag, wag. Sandali lang, ha. Diyan ka lang. Para sa mahal ko, hahanap ako ng matabang pusit at matabang alimango at may kasamang bagoong at may mangga na rin, ha? Diyan ka lang, ha? I'll be back.
Bahala ka. Basta pagdating mo, busog na ako. Ang sarap nito, spaghetti. Tsaka kanin. Ako nga.
Miss? Miss, di ba kaibigan mo si Esme?
Oo, bakit?
Eh, kasi galing ako sa bahay nila, eh wala naman tao doon eh. Nakita mo ba kung nasaan si Esme?
Hindi. Alam mo, hindi nang pinagtataka ko eh. Ilang araw na kasi siyang wala sa bahay nila. Eh, hindi ko naman alam kung saan siya nagpunta.
Saan ba talaga tayo pupunta?
Basta, kain lang tayo sa labas. Para naman masolo na kita.
Up. Dahan-dahan. Hey.
Malayo pa.
Malapit na. Relax ka lang dyan. Up. Ayan.
<laughs> Eh, saan mo ba ako dadalhin, Carlos Miguel?
Basta, huwag ka muna magsalita. Akong bahala. Ayan, ito na, malapit na. Ayan, ayan. Okay, up.
Ah, tatanggalin ko na. Ah. Nagulat ka?
Everything's perfect. Salamat.
Huwag ka muna magpasalamat. Basta gusto ko makita maging masaya ka.
Carlos Miguel, masaya.
Talaga.
Good. Ah, upo ka muna. Have a seat.
Hello, sir. Nasundan ko na si Carlos Miguel. Nandito sila sa rooftop kasama ang kanyang girlfriend.
Asan sila?
Dito sila nagdi-dinner.
Congressman, hindi ka man lang nagpasabing darating ka. Di dapat nagpahanda man lang sana ako.
No, don't bother. I'm okay. Anyway, may gagawin ba kayo tonight? Kasi kung wala kayong gagawin, gusto ko sanang imbitahin kayo na manood ng isang fashion show. Yung kasing foundation ko, yun ang beneficiary nito.
Ako, I love fashion show.
Oh, that's good.
Manonood tayo, Ramon, hindi ba? Pupunta tayo? Ano oras ba yon?
In 2 hours time, mag-i-start na yun.
If that's the case, siguro dapat mag-bihis na tayo. Para makaalis tayo agad, ha?
That's good.
Excuse us muna, Amadeus, ha?
Okay.
Sandali lang kami, Congressman.
Sige, sige. Thank you.
Olga, pinapasundo ka ni Sir. Ready ka na ba?
Kanina pa.
Pare, sunod.